Mapagpalang araw, kaibigan. Almusal time. Alam niyo ang almusal, bigay po ng Panginoon Diyos yan. Ayon sa Panginoong Jesucristo sa Biblia ng Mateo 6:9, sabi ni Jesus, Ama namin, nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Itong panalangin pong ito, itinuro niya sa mga apostol. Kasi sa panahon na yon, nagtanong ang mga apostol, sabi nila, Panginoon, turuan mo kaming manalangin na gaya ni Juan na tinuturuan yung kanyang mga alagad. Kaya sinabi ng Panginoong Yesus, ganito kayo manalangin. Kaya tayo po, tandaan nyo ha, siyempre wala namang ibang magpapakilala sa Diyos kundi ang anak. Ang anak ng Diyos. Amen. <laughs> Ano po? Kaya pinapakilala niya kanyang ama na ang kanyang ama na nasa langit, siyang nagbibigay ng pagkain lahat ng tao sa buong mundo. Lahat. Provided by God. Sabi ni Jesus. Ayan o, in Christ alone. Tandaan niyo po yan. Salamat, Panginoon, sa masarap na almusal na bigay mo sa amin. Ito po yung almusal ko. Para makita niyo lang, ano? Meron po akong pan, apat na takop. Di palaman niya, siyempre. Ito. Peanut butter. Meron pang, alam niyo naman po yung Pilipino, anong ibig sabihin. Ayan. Meron tinapay, pan na may palaman, may peanut butter, palaman, merong instant money. <laughs> Pagkain Pilipino. Meron din ako tinimplang kape. Hindi po yung tinitimplang 3 in 1 sa nabibili. Hindi po. Bagamat 3 in 1 siya, asukal, kape, cream. <laughs> Lahat ng yan bigay ng Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Kain na. Kain na tayo. Kaibigan. Hindi pa naman.
Sabi ko dito, kawawang Juan de la Cruz. <laughs> Ang dahil nag-comment. Talaga naman. Tapos kala mo si...
Ito.
Lord, I can see all around me so I see the beauty of the colors and the rain. I see the kingdom of the sweeping so Lord, I can see even when I'm lonely and the beauty I see you I see you in sorrow and in happiness. I see you with the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray.
So blessed, my Lord, I can see the smile of a baby sweet I see you, Lord, the eyes of my very best friend. I see you in this world, just like a love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of success.
Baka mapakan mo kaya sobra na yan.
I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I pray. I can see you, Lord, whenever I pray.
Si Balbasa.
Praise the Lord. Happy Monday morning, everyone, and welcome now Prayer Power.
Ito nakita ko yung sa SM, eh, mabait.
Kami po makakasama ninyo as prayer partners this morning ay Pastor Shana Alvira.
Ito, yung ano.
And I'm Brother Raymond. Good morning, Pastor. Lalong-lalo na sa lahat ng mga viewers natin na kanina pa nakaantabay sa programang ito ng Prayer Power. Happy viewing po sa lahat ng mga nanonood sa Facebook, YouTube, and sa Live TV on Beam. A blessed morning po sa inyong lahat. And napakinggan nga natin, Pastor, ang awitin I See You by Sister Angel Caingüela. And napakaganda ng awitin ito. And ito yung isa sa pinakahihintay natin na ating makita ang muling pagbangon, Ang muling pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Whenever we pray, every day, every hour, we see the Lord. Sa pamamagitan ng panalangin, doon nakikita natin ang kagandahan ng ating Panginoon, ang kanyang kagandahang loob, ang kanyang kabutihan, ang kanyang pagmamalasakit sa bawat isa sa atin. In times of sorrow and happiness, ang Diyos, ang kanyang presensya ay lagi nating nararamdaman. Kaya naman, napakasarap maging isa.
Ito po, hindi po ako mahilig.
Napakasarap sa feeling na meron kang kinikilalang Diyos sa iyong buhay.
Amen. At saka yan din yung isang bagay na dapat matutunan ng isang mga na isang lumilingkod sa Panginoon. Bilang isang mananampalataya, ang nais ay maging katulad tayo ng ating Panginoong Kumbaga,
Perfect na perfect. Sige po, hanggang dito na lamang po ang ating video. Ano? Nawa, dat na kayo ng video ito, nasa maayos na kalagayan.
Kaya yan yung ganyang klase ng na kahit
Na po, ito po inyong kaibigan Jesus ayan. In Christ alone.
tayo ay dumanas ng mga kahirapan, pero sa gitna ng nakikita mo pa rin ang ating Panginoon.
<laughs> Kay Kristo lamang, kaibigan. Wala na po iba. Alam mo, kaibigan, panahon ng pagsubok.
Ibig sabihin, ano man ang iyong meron palagi yan po ang ating Panginoon At lagi
This is the day that the Lord has made. Kagalit ang salvation
pag-asa ng pagtatagumpay
sa lahat ng tao.
Dahil kung ating yung nararanasan sa karanasan.
Araw-araw, sabi sa ikalawang Korinto 6:1-2, this is the day of salvation.
Kumbaga, wala pa tayo sa dulo.
Kailan yung today?
When it comes to mga pagtitiis, bisyo, pagtanggol sa sarili, kawalan,
Ngayon. Narinig mo ang tinig ng Panginoon. Amen. Like, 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 share, share. Kayo mga na-share, share nyo sa iba.
ang ating Kumbaga, pag sa kanya doon mo mararanasan yung pagiging dahil ang Diyos, ang ating Panginoong Hesus.
Ha? Share nyo sa iba. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus Brother, Manuel Bautista. Bye.